Nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga pulis at mga ralista sa Luneta Park sa Maynila kahapon ng umaga bago pa man nagmagsimula ang kilos protesta kontra katiwalian. Pinigilan umano kasi ng mga pulis sa mga kalahok sa pagbaba ng kanilang mga gamit mula sa sasakyan para sa kanilang programa at wala rin naman itong permit mula sa National Parks Development Committee.
Napakalawak nitong Rizal Park eh. Ano bang, ano bang problema kung dito magtipon ang taong bayan? Nagawa naman natin ito ng mapayapa noong September twenty-one. Bakit napakapraning naman nila ngayon?
Ang tinig ni Teddy Casino, chairman ng grupong Bagong Alyansa Makabayan o Bayan, wala nang nagawa ang mga pulis nang dumating ang mas maraming ralista kung saan dinaanan lang ng mga ito ang mga barikada habang hila-hila ang effigy ni na Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte sa programa na kanilang isinagawa. Nanawagan ng iba't ibang personalidad na papanagutin ang mga kurakot sa pamahalaan. May ilan din na kahit walang kinabibilangan na organisasyon ay sumama rin sa protesta at may ilan ay sinama rin ang kanilang mga anak.
Para po yan sa kanila, no? Para sa future generation, no? Alam po natin sila yung makikinabang at wala naman pong edad na pinipili para maging bahagi ng paglaban natin para sa pagbabago.
Ang tinig ng isa sa mga kalahok sa rally.